Ang may pandinig ay makinig. Iyon ang last line na narinig natin sa ating gospel reading ngayong gabi. Totoo naman, di ba? Hindi lahat ng may pandinig ay nakikinig. Minsan naririnig natin ang sinasabi, pero hindi yung ibig sabihin. Ang tunay na nakikinig ay interesado hindi lang dun sa sinasabi, kundi higit sa lahat, sa ibig sabihin. Hindi sapat yung tenga natin para makinig. Kaya siguro sa amin sa Pampanga, ang salita para sa to listen, makinig, ay makiramdam. Kahit ang karaniwang translation ng makiramdam ay to feel. Di ba yun din ang ibig nating sabihin sa Tagalog pag sinabing ramdam natin o pinakikiramdaman? Hindi lang pinakikinggan. Siguro ang ibig sabihin nito ay para sa amin mga Kapampangan, ang tunay na pakikinig ay hindi lang sa pamamagitan ng tainga. Lahat ng paraan ng pandama ng tao kailangan gamitin kapag gusto niya talagang unawain ang kanyang kapwa. Makikiramdam siya. Ang taong matalas ang pakiramdam, hindi lang sa sinasabi nakikinig, kundi pati na rin dun sa hindi sinasabi o pati na rin dun sa hindi masabi. Di ba si Jesus ganyan din? Madalas nating marinig sa mga ebanghelyo na kahit hindi nagsasalita yung kausap o kaharap niya, alam niya ang nasa isip o kalooban nito. At siyempre, ang common explanation na dumadaan sa loob natin eh, may superpower siya. Ay kahit po siya Diyos na totoo, tao din siyang totoo katulad natin. At sa tingin ko, nababasa niya ang iniisip nila, hindi dahil meron siyang x-ray vision, kundi dahil mahusay siyang makiramdam.
Merong tension sa ating gospel reading ngayon sa pagitan ni Jesus at ng mga disciples ni John the Baptist na isinugo daw ni John. Pinapatanong daw kasi ni John the Baptist kung siya nga daw ba ang Messiah o maghahanap na lang sila ng iba. Pinatatanong daw. Daw. Palagay ko, hindi naman talaga galing kay John the Baptist yung question, kundi sa mga alagad na nang-iintriga dahil hindi nila matanggap na nakikipagsosyalan si Jesus sa mga taong ang tingin nila ay may masamang reputasyon sa kanilang lipunan, katulad ng mga tax collectors at prostitutes. Kaya, imbes na sagutin niya ng diretso ang question, ganito yung sinabi niya sa kanila: "Bumalik kayo kay John at sabihin ninyo sa kanya yung inyong nakikita at inyong naririnig. Yung totoo lamang, ha? Hindi yung haka-haka ninyo. Hindi yung bias ninyo. Hindi yung paunang hatol." Talaga namang kapag naging biased ang tao, minsan kahit mabuti na ang nasa harapan niya, masama pa rin ang nakikita o naririnig niya. Ang ginugunita nating santo sa araw na ito, ganito rin ang pinagdaanan niya. Si Saint John of the Cross, isang Espanyol. Ikinulong pa nga siya ng sarili niyang mga kasamahan sa Carmelite Congregation. Matindi ang pinagdaanan niya na pagdurusa dahil kumampi siya kay Santa Teresa de Avila. Pero dahil sa pinagdaanan niya, ay mas lalong lumalim ang pag-unawa niya sa pananampalatayang Kristiyano. Imbes na maghinanakit siya o magtanim ng sama ng loob, nagpakumbaba siya. Sinikap niyang alamin kung ano ba ang kanilang pinanggagalingan.
At yun ang punto nung isang kilalang tula, panalangin at tula, na isinulat ni St. John of the Cross tungkol sa buhay pananampalataya. Inihalin tulad niya ito sa mountain climbing, pag-akyat sa bundok ng Carmelo. Pero hindi literal na mountain climbing. Ito'y matalinghaga. Sabi niya, hindi tayo pwedeng makaakyat sa kaganapan kung hindi tayo marunong dumaan sa landas ng kawalan. Sa Espanyol, ang sabi niya, no podemos llegar al todo si no pasamos por el camino de la nada. Hindi tayo hahantong sa kaganapan, kundi tayo dadaan sa landas ng kawalan. Yung kaganapan, yun ang todo. Yung kawalan, yun ang nada. Natutunan lang ito ni St. John of the Cross. Natutunan lang niya sa Panginoong Hesukristo. At alam nyo, ito rin yung tinatawag ni St. Paul na kenosis sa kanyang letter to the Philippians. Kenosis, self-emptying, pagsasantabi ng sarili. Isantabi ang sarili upang mabigyan ng puwang si Kristo sa buhay natin. Ang nagsasantabi ng sarili ay pinupuno ni Kristo.